Sa mahigit 1,000 taon ng kasaysayan ng British Monarchy, bihira silang magbitiw ng opinyon tungkol sa mga bansang hindi bahagi ng kanilang imperyo. At kung meron mang isang bansa na hindi mo aasahang mapapansin ng mga British Royals, ito ay ang Pilipinas. Isang maliit at tropikal na bansa sa Timog Silangang Asya. Libu-libong milya ang layo mula sa Buckingham Palace. Kaya nang marinig ng mundo ang ilang pahayag ng mga British Royals tungkol sa mga Pilipino, marami ang nabigla. Papuri ba ito o pangungutya? Ano nga ba talaga ang sinabi ng mga British Royals tungkol sa mga Pilipino na ikinagulat ng buong mundo? Bago po nating sagutin ang mga tanong na yan, inaanyayahan ko po kayo na i-like ang video na ito dahil isa po yung napakalaking tulong para sa aming mga content creator. Maraming salamat po. Ang British Royal Family ay matagal nang nakatuon sa diplomasya at panlabas na relasyon. Pero kadalasan, limitado lang ito sa mga bansang bahagi ng Commonwealth, tulad ng India, Australia, Canada at iba pa. Kaya laking gulat ng marami nang unti-unting mabanggit ang Filipinos sa mga talumpati, interviews at personal na kwento ng mga royal family members. Pero bago pa man marinig ng mundo ang lahat ng ito, ang mga Pilipino ay matagal nang gumagalaw ng tahimik sa likod ng eksena. Nagsimula ang malaking pagdating ng mga manggagawang Pilipino sa United Kingdom noong dekada 70, kasabay ng lumalalang kakulangan ng mga nurse at caregivers sa healthcare system ng naturang bansa. Isa sa mga pangunahing dahilan nito ay ang pagtanggap ng National Health Service o NHS ng UK sa mga Filipino nurse. Dahil sa kilala ang mga ito sa pagiging maasikaso, maabilidad at tapat sa tungkulin. Noong 1990s, lalo pang dumami ang mga Pilipino sa UK, hindi lamang sa sektor ng kalusugan, kundi pati na rin sa hospitality, domestic work at caregiving. Sa kabila ng pagiging dayuhan sa isang banyagang bansa, ang mga Pilipino ay naging mahalagang bahagi ng maraming tahanan at ospital sa UK. Kaya hindi na katakataka na mapansin sila ng mismong mga miyembro ng royal family.
Noong 1997, sa huling araw ng British rule sa Hong Kong, dumalo si Prince Charles, na ngayon ay si King Charles III, sa makasaysayang turnover ceremony ng naturang lungsod mula UK patungong China. Sa isang pribadong pag-uusap na hindi inaasahang mare-record ng mga press, nabanggit niya ang resilience o katatagan ng mga Filipino workers sa lungsod. Anya,
The Filipinos here show a remarkable strength of spirit. They are among the most hard-working and dedicated people I've seen.
hindi ito scripted at lalong hindi ito press release. Ito ay taos-pusong obserbasyon ng isang prinsipe na natuwa sa sipag at tibay ng mga kababayan natin sa ibang bansa. Fast forward to 2021, sa isang eksklusibong panayam kay Oprah Winfrey, ibinunyag nina Prince Harry at Meghan Markle ang kanilang mga personal na kwento, struggles at saloobin matapos umalis sa kanilang royal duties. Sa gitna ng interview, ibinahagi ng mag-asawa kung paano sila natulungan ng isang Pilipina. Isang kasambahay na bagaman hindi pinangalanan ay nagpabago sa kanilang pananaw tungkol sa pamilya. Ayon kay Meghan,
During our time in Canada, we had help from a Filipina. She became like family. She brought so much warmth into our home.
samantala, sinabi naman ni Prince Harry,
We learned so much about Filipino values, especially how much they value family and kindness. It reminded me of the things that really matter.
sa gitna ng matitinding pagsubok na kanilang pinagdaanan, isang Pilipina ang nagbigay ng liwanag at pag-asa sa kanila. Ito ay personal, totoo at taos-pusong pasasalamat. Noong panahon naman ng pandemya, naging viral ang isang Zoom call ni Kate Middleton, ang Duchess of Cambridge, kasama ang ilang healthcare workers. Isa sa mga ito ay isang Filipina nurse sa UK. Matapos marinig ang kanyang kwento, sinabi ni Kate,
Your story is inspiring. I hope Filipinos everywhere know how much the UK values your sacrifices.
dahil dito, umani ng papuri si Kate sa social media. Marami ang natuwa sa pagkilala niya ngayon sa mga OFW at frontliners. Ngunit ang pinakamakabagbag damdaming pahayag ay mula kay Princess Diana.
Bago siya pumanaw noong 1997, si Princess Diana ay madalas bumisita sa mga bahay ampunan at ospital sa UK, kung saan madalas din niyang makasalamuha ang mga Pilipino. Ayon sa isang royal aide na malapit kay Princess Diana, may mga pagkakataon kung saan napapansin ng prinsesa ang malaking kaibahan ng mga Pilipino nurses. Anya,
Diana was always impressed by the kindness of the Filipino nurses. She once said, "They heal not just with medicine, but with their hearts."
Sa gitna ng mahigpit na mundo ng mga maharlika, isang bagay ang hindi maitatago sa mga mata ni Princess Diana. At iyon ay ang di matatawarang malasakit ng mga Pilipino. Habang ang iba ay sumusunod lang sa tungkulin, ang mga Pilipino ay nag-aalay ng kanilang puso. Sa bawat silid ng ospital, sa bawat pag-alalay sa mga may sakit, naramdaman ng prinsesa ang malaking pagkakaiba. At mula sa isang prinsesang minahal ng mundo, iyon ay higit pa sa papuri. Iyon ay pagkilala. Hindi man naging kolonya ng Britanya ang Pilipinas, ramdam ang epekto ng kanilang mga salita. Ang ganitong mga pahayag ay tila simpleng papuri lamang. Pero sa mata ng mundo, ito ay isang endorsement mula sa isa sa pinakarespetadong institusyon sa kasaysayan. Hindi lamang ito nagpapataas ng moral ng ating mga kababayan, lalo na ng mga OFWs, kundi nagpapaalala rin ito sa buong mundo na ang mga Pilipino ay mahuhusay, may dignidad at malasakit. Sa bawat ngiti, sa bawat serbisyo at sa bawat sakripisyo, ang mga Pilipino ay napapansin. At oo, kahit ang mga hari at reyna ng mundo ay humahanga sa mga Pilipino. Hindi lahat ay nabibigyan ng pagkakataong mapansin ng royal family. Pero ang mga Pilipino ay hindi lang basta napansin. Sila ay pinuri, kinilala at hinangaan. Ngayon, oras na para marinig ang boses mo, katropa. Ikaw, sa mga British Royals, kaninong pahayag ang pinaka nagpa-proud sa'yo bilang Pilipino? I-comment lang ang iyong opinion sa comment section below. Para sa iba pang mga interesanteng balita at dokumentaryo, mag-subscribe na sa ating YouTube channel. Maaari mo ring i-follow ang ating official Facebook page, facebook.com/gazeboph. Maraming salamat sa panonood and see you next time.